Maraming napapahanga kapag nagtatanghal ng magic trick ang clown na si Zibmay Tolentino. Pero ang hindi nila alam, mas kahanga-hanga ang kwento sa likod ng kanyang makeup.
Black! And then, what the color of this? Rainbow! Rainbow! Alright, rainbow.
May dalawang taon nang nagbibihis payaso ang twenty-nine-year-old na si Zibmay.
Alright, is there any inside? Is there any inside?
Minsan daw kasing naghanap ng babaeng clown ang kliyente ng kanyang partner na si Louie. Sa loob lang ng tatlong araw, nagamay kaagad ito ni Zibmay.
Sanay naman po ako magsalita sa harap ng maraming tao. Tsaka sumasali din po ako sa mga singing contest, ganun-ganun. Kaya naisip ko, bakit kailangan ibigay sa iba? Sabi niya, ipasa lang kung di ko kaya. Sabi ko, kaya ko, kaya ko.
Pasado kasi ang bilis niya eh, fast learner eh. Nakuha niya agad eh, pati yung pag-deliver.
So, una po, ito po yung ginagamit ko kapag medyo, ano, yung depende rin po sa team. Ayan, bali binabase ko rin po sa team yung mga sinusuot ko. Ayan, makukulay po siya. Kasi mostly mga bata po, kailangan makot mo yung attention nila, kailangan makulay yung mga sinusuot mo. Kasi ito pa po yung isa. Ayan, medyo nilalagyan ko po siya, malaki po siya. Nilalagyan ko po yan minsan ng hula hoop kapag ano, para medyo lumobo pa.
Mga pasadya lahat yan.
Opo, lahat po ito pasadya. Pasadya po ito lahat. Tapos ito po yung pinaka-favorite ko na suotin kasi ito po, malaki po ako kumuha ng tip dito. Tsaka hindi ko po alam kung bakit mas trip nila to kasi black and white or something. Pero pinakamababa ko pong nakuhang tip dito is five hundred.
Mula sa pagiging racket, kinareer na ito ni Zibmay. Nai-enjoy na raw kasing magpasaya ng mga tao. Sa bawat pagtatanghal, kumikita siya ng hindi bababa sa two thousand five hundred pesos. Hindi pa kasama dyan ang tip ha? Pero sa kabila nito, inamin ni Zibmay na may mga humuhusga sa kanyang napiling propesyon.
Minsan po na-judge ka, bakit hindi po kumuha ng mas magandang trabaho maliban sa pagka-clown. Tapos sa program naman po, may mga times na hindi ka talaga papakinggan kasi may mga sarili-sariling mundo po.
Hanggat kaya raw ni Zibmay na pagsabayin ang trabaho bilang clown at bilang nanay sa kanyang tatlong anak, ay hindi siya titigil. Ayaw na raw kasi niyang maranasan ulit na magutom.
Tumira po ako sa kapatid ko. Okay lang po kami kahit kumain na lang po kami ng tira, tira nila pagkatapos sila kumain. Tapos kadalasan po umuutang kami ng mga lumpia-lumpia sa kapitbahay.
Wala nga naman daw nagsabing madali ang buhay. Pero para kay Zibmay, tulad ng isang payaso, kailangan natin itong harapin ng may ngiti sa mga labi. Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.